Ha? Alak na yan? May alcohol ba yan?
Ha?
May alcohol yan?
Hindi ko po alam.
Ba't di ka uminom? Di ka uminom? Oh, shoutout ka muna sa ako.
Red Horse po.
Sa vlog ni Kuya. Red Horse sa'yo, pero paninda mo, hindi ka uminom. Ha?
Tanda na lang.
Madaya. Madaya ka. Baka may lason yan. Ha? Hindi nakakalason yan. Di ba yung may binabalita na lambanog dati nakakalason? Nakamatay?
Matagal na po yun.
Ha? Pero ngayon wala na.
Matagal na po.
Totoo?
Eh di sana matagal na po patay.
Eh, hindi ka naman uminom eh. Lambanog eh.
<laughs> Minsan-minsan po, nainom po lambanog.
Ah, baka hindi mo tsambahan. <laughs> O, sige. So ayan, panibagong vlog, panibagong view na naman si Kuya OMBAO. Napadaan tayo dito sa Quezon, siyempre. Tikman natin yung ang tawag nila, yung lambanog ng Quezon. So, matagal na ako hindi nakainom ng lambanog. So, isang tagay lang naman ako niyan. Pero mga anak ko niyan, pamangkin ko yung pasalubong ko yan para sa kanila. So, you know, dito lang yan sa may, ano to lugar te?
Quezon po.
Quezon.
Galing Diversion.
Diversion ng Tiaong. Ah, diversion ng Tiaong. Sa akin, pinakakanto, yung stoplight dyan, no? Tagos na papunta San Pablo. Papunta Maynila na tayo. So, ito, papuntang Bicol. So, ayan, mga kabiyahero. Shout out sa mga uminom ng lambanog dyan. Ayan. Shout out sa mga uminom ng lambanog. Ayan. Kabili ang aking anak ng rambutan.
Ayan, ang binili. Rambutan.
From Quezon. Quezon, te? Quezon na to dito?
Quezon po.
Ah, ano to? Candelaria? Ah, Tiaong na.
Tiaong po. Opo.
Ayun. So, mura-mura na yung rambutan ni ate.
Rambutan.
Ang dami pa oh.
<laughs> Yan o, dinagdagan pa ni ate kalahating kilo.
Mura na po yan.
Sobra-sobra na. Salamat eh. Thank you, te. Salamat.
Marami na. Yung iba ay kalahati lang yan.
<laughs> Kaya nga eh, yung pa may durian.
Isang kilo na.
Pagdating sa Maynila, te, doble na to eh.
Opo.
<laughs> Kaya dito na kayo bumili. Salamat, te, ah. Thank you.
Po, salamat po. Ingat.
At siyempre, alam na, pamimili tayo ng maraming bilihan dito. Suka, bagoong, suka na may mga sili. Kaya alam nyo kapag nasa biyahe si Kuya pa, mamimili tayo. Sa bibili natin, lambanog. <laughs> Hindi naman ako inom, kaso lang ano. Ano tayo, lambanog to, te?
Opo.
Ano tayo maganyan, no? Ano, meron siya.
Eh, langka po to. May nagbabad pong langka.
Ah, may flavor.
Opo.
May flavor siya.
Babad po.
Eh, yung green na yan, ano yan? Yung blue na yan.
Bubble gum po.
Ah, may mga flavor.
Opo.
Yung itim.
Pasas po.
Ah, pasas. Ito.
Orange po.
Ah, orange.
Opo.
Ba't pula? <laughs> Okay, ba't pula orange naman yan? Ah. Magkano yung lambanog na yan, ano? Yung galon na yan, oh?
Sa ganito po?
Ah, yung ganyan.
120 po.
Ah, mahal din pala. Yung sa Wilkins na yun.
380 po sa ganun po.
Mahal pala yan. Sa amin, ba't yung kumpare ko bumibili dito, 150 lang daw.
Ay, hindi po yan sa ganun.
Ha? San? 150?
Ito po.
Alin yung isa dito? Isa tinuro mo kanina?
Ha?
Ay, yung tinuro mo kanina. May magkano yan?
120 po.
120. Ayun, malaki, 150. Ito.
Opo.
Ano ba lasa niyan?
Alak.
Ha? Alak na yan? May alcohol ba yan?
Ha?
May alcohol yan?
Hindi ko po alam.
Ba't di ka umiinom? Di ka umiinom? Oh, shoutout ka muna sa ako.
Red horse po.
Sa vlog ni Kuya. Ready sa'yo, pero paninda mo, hindi ka umiinom. Ha?
Tandaan na lang.
Madaya. Madaya ka. Baka may lason yan.
Ay, hindi.
Ha? Hindi nakakalason yan. Di ba yung may binabalita na lambanog dati nakakalason? Nakamatay?
Matagal na po yun.
Ha? Pero ngayon wala na.
Matagal na po.
Totoo?
Ay, di sana matagal na po patay.
Eh, hindi ka naman umiinom eh. Lambanog eh.
<laughs> Minsan-minsan po, nainom po lang ba
Ah, baka hindi mo tsambahan. <laughs> O sige, subukan natin. Huwag naman sana ha.
Kano yan?
Baka luma na yan, hindi expired na yan.
Oh, hindi po nai-stop.
Ha?
Hindi po.
Hindi ba na-expired yan?
Apo.
Itong puti na to, ano ba yan?
Ganyan din po.
Lambanog din?
Apo.
Parang matagal na yan ah.
Bago lang po yan.
Wala ba kayong bagong stock dyan?
Yung mga nasa galon po.
Baka yun na nakakalason, yung mga luma na.
Ay, hindi po. Hindi po.
Ano, kasi ikaw naman yung inom niyan eh.
Oo, kita ko na rin yun.
Eh, patikimin ko kayo. Para pasalubong natin dun sa ano. Pasalubong natin sa mga pinsan mo.
20 po.
280?
Apo.
Sabi na niya. Tanta ka lang manginginom niya.
280 pala yun. Wala, 250 dyan. 250 na lang.
Buwasan mo.
Wala. Talagang pagpatawad talaga si ate oh. Eh kung si Archer manliligaw sa'yo, tatawarin mo kaya. <laughs> Joke lang yun ha. Sama sa vlog to ha. Salamat. <laughs> Yan ang tindira, hindi ano ba, hindi malungkutin ha. <laughs> Sige, salamat ha. Eh, sinasabi niya yung may pasas ba?
Ito po. Yan. Ito.
Ay, may pasas yan?
Apo.
Iba-iba pala yun.
Pasas po, tapos po bubble gum. Ito na lang po.
Hmm. Alfonso yata. Yan, patitikim natin sa mga pasalubong natin, mga manginuman sa Malabon.
Puro nga ano, wala pa na pambayad.
<laughs> Sukatin natin, baka hindi parehas. <laughs> Talaga hindi. Ah, parehas talaga.
Tapos, sukat ko na.
Ayan na. Dito kay ate.
Ang po.
Yan, maraming salamat kay ate. At dagdag subscriber na naman si ate, no? Kaya alam niyo na, thank you, ha? Kuya OMBAO, te. Yan, para mapanood nyo at baka mapanood yung lambanog natin. <laughs> So, ano masabi mo sa mga customer mo pag baka sakali?
Bahala na po sila kung bibili po sila dito.
Yan, dito lang sa bypass te, no, eh.
Apo.
So, ayan, masalamat te, pangalan te.
Jenny po.
Jenny, yan. So, comment kayo doon te para maka-reply si Kuya OMBAO, te, ha.
Apo.
Salamat, thank you, thank you.
Laging masaya, Kuya OMBAO sa ating puso, huwag kalimutan. Si Kuya OMBAO, ang inspirasyon sa buhay. Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa brother. Puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya OMBAO sa puso, walang hanggan.